Pamakan ko nila ang kanang ko ang hindot. Apil ning gagmay te. Ay, pag ito kita itong naong na.
Mas ganahan ko sa gagmay kay kuan. Hi guys! Gabi-gabi lang sa mi karon guys ha, kay mura og hinay man ang panagat no. Ang pagkaluto ani guys kanang laing ba. Laing kung sa kuan pa. Basta laing. Kay sa Bisaya guys, parok, murag giduok. Parok ang tawag ani sa Bisaya dai murag gidluok kay giduok-duok kay way sudan. Pero guys, lami kaning laing. Naiya ha kanang isa paksiw na. Dili man kay isda ray paksiwon guys, pwede pud ang gabi paksiwon.
Bantay di na ko. Basta ka dito ko sa awa di na.
Pero kaluoy pud sa gabi, mura pud taon og rape kay gagmay pa kay gitanggal na ang dahon. Saan ka na way? Murag mamay na gyud ng gabi. Gagmay kay dahon guys. Oh, basta gamay-gamay. Pero basta kay pwede na siya. Oh, bisag katul ni no. Di po ta pataka og kuha guys kay ngano.
Eh, narabay pula diha te.
Narabay pula nga gabing katul na.
Ano na ko aw, ko diha.
Mapalpak ni ang ako ang trabaho guys. Mga Ilocana guys, hilig kay ning mga kuan. Bisaya man mi pero kaon gyapon mig laing.
Nami diri guys sa among gabi.
Kapihan.
Gabing inangkon.
Gabihan na mo.
Dire guys, daghan kay mga tanom basta imo lang siyang gulayon, di nimo ibaligya, libre ra sa tag-iya. Ang tag-iya dili gid nimo ang gabihan guys oy. Amoa lang ni siyang
Kuha na.
nananghid na mi ani ug madakpan mi ani guys, mananghid mi.
<laughs>
Pero kaila ra gud naman tag-iya guys, pero ingon man daan nga basta kaunon lang, dili ibaligya, pwede ra kay guys. Oh no. <laughs> Katol pa na tan-awon guys. Pero maluto na pastang lami ah. Oh, ana niya, oh, paksiw tirada ay suka-suka na iyang gusto. Pwede nga nang di naman nimo nila raso di tanan.
Asa man? Ano oy?
Uy, unsa di mo diya?
Manguha na sila galay ba?
Nindot mo gud na larason di ikaw bino. Slopin na to guys ha, para di mabal-an nga daghan tagikuha. Kaya ang laing guys to, kailangan gyud na siya og kuan guys. Kasi may pagkaporma ani ana.
Paana, ana.
Kuka ko na kuka para lahi na ko diha ko ng bago.
Ah.
Ah, nangatutlo pa kong kanina oy.
Kani guys, ako nang ingat-ingat ko guys. Kaya akong t-shirt gikan pa daw nig Cebu.
<laughs>
I love Cebu niya. Lisod pud kaayo. Mamansahan sa gabi niya. Gikan ning t-shirt og Cebu. Layo man ang Cebu ug ang Davao. Sakay pag eroplano. May maning gabi kay lakon lang sa garden nga di amo.
Kasagbutan gyud ni diri guys.
Oh, tanawa guys oh. Oy, ipakita ang atong mga kanding.
<laughs>
Ato jud.
Among mga kanding guys ay una isa ra mi kabuok duha. Karon na naghan sila guys. Sige ra mi kasabaan sa barangay guys kay mangaon man sila gulay pug apil. Tawag ipagsabsab nila guys. Oy. Sama ni, kulang man ni day.
Napa gyud.
Sa man si Bibi kini day kanding na kanding. Sana. Sana. Sama ni, mo ni.
Oh.
Nindot kayo ang gagmay nga dahon kay ngano, dali ra siya hagpaton. Hagpaton pa man gud ni siya no mga idol, dili ni basta-basta lang ilunod nimo anang karahay.
Kani guys oh.
Asa naman eh?
Kani lang kato nimo.
Gamay ra siya. Nindot ang gagmay.
Inganaon na siya.
Nya lisod pod og matubo ang gabi wa ni dahon.
Tura siya guys.
Wa may pula ani diri pataka mo ka.
Nang puro oh, kinsa na mo.
Asa?
Puro oh, pula.
Asa? Aw, layo ra way pula diri.
Puro mo oh.
Kini puro ni puti. Di ba?
Mao ni siyang katol guys, pula. Ana siya color.
Explain diha ang mga gabi nga pula. Mo na dili pwede.
Katol na siya guys nya. Mao ni ang dili katol.
Pero og makasasala jud kag baba, pwede po na siya guys. Ito, katol-katol ang baba no, dili maritig.
<laughs> Maning kamot in taon mi diri guys.
Kaya na pud guys. Di ko na hugas. Diya lang sana.
Ako ning larason na lang kuha siguro diri para di na nabalikan. Tanawa sa kami basig na ikuan diri.
So,
Pula.
diri pula uy. Puros man puti diri.
Kini akong gagmay ganahan kay ganahan ko ani mag kuan. Hagpat. Larason pa man gud ni siya mga idol no, dili ni siya ingon nga idiretso lunod nato. Paugahon gamay. Mao ni siya mao na. Mao na siya kami.
Mao ta gina. Basta puti mao na na.
Di man pud sila mosagol ang pula o katong puti, di sila mosagol. Ito pod gatapok pod sila puro kuan.
Guys, ato tapok sila red dito.
Oh, pag red, mura na po na siya og mga tao gud.
Diri ah, puti pa na.
Muslim, Muslim, Bisaya, Bisaya.
Eh.
Hi. Mama gani, lahi tagbalay, lahi po tagbalay.
Muna ning guard ni Mami, guys. Ning color puti.
Oh, kusdo na nagilaga. Eh, kaya to sa
Napa, guys.
Ate oh.
oh, daghan na ni gamay pa no.
Gamay pa na umahiyos na.
Hiyos man ni. Oh, di ba heart heart.
<laughs>
Heart heart ang porma sa gabi kay pagluto heart heart pod. Ha, maingon na din akong gabihan. Tag-iyas gabihan. Isa naman na, wa man yung alang-alang. At least, wa gikuha ang punuan. Pwede pa kumukuha ng punuan. Eh. Mangayo mi gabi ha. Ha? Aw, di ko ni amo. Nagilang ay lang saba diha. Uya sa gabi, murag na upaw gid sa tanawa be.
Si dito man iyo hadapit. Naupaw na gid siya, guys. Dito na sa bikas.
Dito na pa to sa among gabihan. Pikas sa gabihan na mo. Ang mga kanding nga basig mawala ng kanding.
Pila ni kabuk among kuan barita. Sige, likod ko kay ako tig video.
Oh, lahi pa na mo kami natin kung ako diri kay mga hayop tirada ni.
Ay nako. Ang gabi, guys. Daghan lang na siya tan-awon pero paglutoon mo hiyos.
Asa naman akong cellphone de? Ko ara nabilin de.
Nagpatong gid siya, guys, awa. Wala na gid siya gayon.
Guys, see you next time, guys.